Wow, napakagandang bridge. Hulaan nyo mga kapaps, saan to? Ah, pwede pala maligo dyan, no? Pwede pala, ano? Yan, oh, probinsyang probinsya mga kapaps. So andito po tayo ngayon sa may barangay, ah. Paps, oh, ang ganda. Oh, wow! Solid! Ah, grabe! sixty! Takbo tayo ng one hundred mga kapaps, oh. Good afternoon mga kapaps. Ngayong araw, may pupuntahan tayong resort dito sa may Tala, Bailin, Naic Cavite mga kapaps. Ayan. Palabas na tayo ng uh, Pasinaya West. Shout out, sir. Yan. Alright. So, shout out nga pala kay uh, pangalan nitong mga vlogger na taga rito rin sa Pasinaya mga kapaps. Kalimutan ko na pangalan eh. <laughs> Si Joker, oh. Joker Motovlog, tsaka yung isa, si Mel Motovlog. Yan, shout out sa inyo mga mga paps kasi uh, napapanood ko yung mga vlog nyo. Gusto ko sana mag-rides kasama kayong dalawa. Tatlo tayo actually. Uh, matagal na rin ako din nakapag-rides mga kapaps. So ngayong araw, uh, may pupuntahan tayong resort kung saan ay uh, River Talon Falls. <laughs> Talon Falls. So ayan, uh, update ko kayo mamaya pag uh, nandun na ako sa malapit. Uh, dadaan tayo dito sa may uh, bayan ng Naic, papuntang uh, Maragondon. Yan, pagdating sa may Maragondon, kakaliwa tayo, paakyat na ng uh, Barangay Tala. Barangay Tala ba yun? Mhm. So ayan mga paps, update ko kayo mamaya. Bye bye. So ayan, nandito na tayo sa may Indang Road. Tagaytay kaliwa, Indang pakaliwa. So diretso lang tayo mga paps. Pagdating doon sa may uh, Welcome Maragondon, lagpas lang ng konti, kakaliwa na tayo. Yun yung papuntang uh, Barangay uh, Barangay Tala ata yun eh, Bailin Resort. So kakaliwa po tayo hanggang sa marating natin yung resort ng uh, Bailin, no, dito sa may Maragondon. So mga kapaps, medyo naliligaw na kami. Malapit na to. Medyo naamoy ko na. Hmm, may ano, may piggery dito. <coughs> Amoy pag mga popo ng baboy. So ang ganda ng lugar dito mga kapapski. Parang uh, first time ko makadaan sa mga ganitong lugar. Para siyang ano, ano, uh, Maragondon na tayo. Ayun, ganda ng lugar. Para tayong nasa ano, ayun, daming kawayan. Tas para tayong nasa probinsya talaga. So yung kasama natin nasa likod, parang naliligaw na. So ayan na. Grabe palusong. Ang sarap. Ayan oh. Oh, di ba? Yung waste natin tuloy-tuloy lang. <laughs> Tuloy-tuloy lang yung waste natin. Nasa ano pa tayo? Ilang kilometro pa. So ang ganda, no? Parang uh, probinsyang probinsya talaga. So ayan. First time ko ulit makarating sa mga ganitong klaseng lugar na parang relax, no? Lahat ng problema mo ma parang matatanggal dahil sa ganda ng view. So ayan, no? Paakyat tayo mga kapaps. So ang ganda. Di natin kayang uh, bumilis pa.
Yun, napakasarap. Wow, ganda. So tuloy-tuloy lang to mga kapaps. Ah, ano yun? Ganda ng ano, oh. Parang mga solar. Ayun, oh, mga solar. Yun, ang ganda ng mga solar. So ayan, tuloy-tuloy lang hanggang sa marating natin yung Bailey na resort. Malayo pala, no? From uh, Naic mga kapaps, twenty-seven kilometers. So ngayon nasa ano na lang? Malayo pa. six kilometers pa. Ah, para kaming pumunta ng probinsya re. Alay na, papunta na kami ng Batangas. Ganda, no? So napakaganda ng lugar. Ayan na po. Solid, oh. Wow. Ay siya. Ganda na mga paps, malapit ng ilog, oh. Wow, haba ng tulay na to. So di ko alam kung anong pangalan ng bridge na to mga paps. Emilio Aguinaldo tayo, no? Wow, solid. Ubus ang gas natin. <laughs> Ganda. Ganda ng lugar, walang tao. Patay tayo na eh. Paahon tayo. <laughs> Wala, grabe. Wala, tresera tayo mga kapaps, hindi makaahon. <laughs> Ang taas. <laughs> Wala, yung kasama ko di na makaahon. Kotse kasi yung kas ang ano eh, dala nila eh. Hindi na makaahon. Wala, grabe. Para kami nag-rides. <laughs> Naiwan sila. <laughs> Nakakotse kasi. Talo ni Smash. Grabe. Sulit si Smash oh. Tresera di kaya. Pagbaba ko ng segunda, angat. Angat yung unahan. Grabe, ang ganda ng lugar dito. May mga kawayan oh. Tapos konti lang dumadaan. <laughs> Asan yung kasama? Wala na, di na makaangat. <laughs> Ano nangyari doon? Malayo pa ba to? Grabe, five, five kilometers pa. <laughs> Para kaming namasyal sa probinsya. <laughs> Diyan na sila sa likod ko. <laughs> Alo, ang bilis. Ang bilis nila. Ala, di makaahon na mo. Paano kaya ito pag-uwi nito mamaya? Ala, grabe, para kami nag-rides. Go ahead. Ganda ng lugar dito, panalo. Solid, eighty oh. May mga jeep, tricycle. Paano kayo makaahon tricycle doon eh, no? Primera lang yun. Grabe, solid oh. five kilometers pa. <laughs> Ang layo. Isang oras na kami. Grabe, anong nangyari dito? Ang layo pala doon. Tagaytay na pala yung naka-waze. Wait lang. Tala Resort. Tama nga, Bailin Resort eh. Bakit pa Tagaytay na kami?
<laughs> Sininyasan ko, bilisan nyo. Anong oras na? Patay tayo dyan. Oo, oh, hataw. Hataw si Smash. Walang traffic ngayon. Diretso, diretso, diretso. Ganda ng lugar, oh. Maraming mangga. Huh, sa hinahanap ko yung buko juice eh. Ay, may mga naligo na, oh. <laughs> Paano kaya ito pag-uwi mamaya? Ang dilim. <laughs> Yari tayo dito. Layo pa, oh. Hala, hataw tayo mga paps. So yung, <laughs> yung kasabay ko na sa likuran, nakakotse. <laughs> Hindi makahabol sa Smash. Uchinta tayo, oh. Patag. Hindi, paahon pala. So mamaya mga paps, update ko kayo pag mga siguro mga fifty ano na lang, pag mga isang kilometro na lang. Ganda ng lugar dito, walang tao. So yun mga paps, andito na kami sa, anong pangalan tong Tala River? Tala River, yes, kuya. Shout out kay kuya. Bailin. So Bailin Tala River. So dito may parking ng motor, twenty-five pesos lang. Safe na yung motor mo sa loob. So ito yung Tala River sa pababa. Ayan. Tala River Park, Aguinaldo, Aguinaldo, Bailin Cavite ito mga paps, Bailin Cavite. Yan, pababa dyan, yan yung river. So hintayin ko yung mga kasama ko na wala na sila. So ito yung papasok, papuntang Tala River. Titingnan natin yung loob. Titingnan natin <laughs> doon sa loob. Sa baba pala. Let's go! And never see, yeah! So, friend, para tayo nasa probinsya mga kapapski. Ganda ng lugar dito. So hulaan nyo ngayon kung saang lugar tayo nandun. Tingnan natin kung mahulaan nyo mga kapaps. <laughs> Yung kasama ko nakakotse, ang bagal. So ayan mga kapapski. So andito around Cavite lang tayo, pero di ko sabihin kung saang lugar ako ngayon. Ganda, no? Hataw tayo. Oh, sarap! Ba, minsan lang tayo makakapunta sa mga ganitong klaseng lugar. Ganda, ano? Lo, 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 lo. Bilis, no?
Ah, ninety! Wasak, wasak! Smash! Iwan! <laughs> Iwan ang Honda Civic! Iwan ka smash, ano? ninety oh. Basic. Grabe, no? Basic ka smash. Wow, sarap! Sandaan na, sandaan! Grabe, sarap. Ganda ng lugar dito mga kapaps. Hulaan nyo kung saang lugar tayo ngayon. Ganda. Walang preno-preno. Throttle kung throttle na. <laughs> Joke lang. ninety. Kanina sandaan na tayo kaso kurbada kasi. Palusong, palusong, palusong. No, grabe. Engine brake tayo pag ganito. Grabe, palusong oh. La. Ay, grabe, ang ganda. Grabe, palusong. Kailangan nakatresera tayo para may konting brake. Yung engine natin, hindi siya ganun kaluwag yung uh, takbo. Ayan, oh. Hataw tayo dito. Wow, sarap. So minsan na tayo makakagala sa buong buhay natin mga kapaps. Kaya ngayon, lubos-lubusin na natin. So around Cavite lang kami, malapit kami sa Tagaytay. Kabilang side lang. Wow, sarap. So ngayon, ahon na naman tayo ngayon. Matinding ahonan to. Tresira tayo pero parang mabibitin tayo sa tresira nito. Smash din sarap natin, oh. Wow, panis. Dinaanan ko lang isang smash. Raider one fifty. Carb. Iwan si Raider. Iwan yung Raider na carb. Pati yung Honda Civic, <laughs> iwan. Joke lang. Suminor lang tayo. Maraming mga bahay-bahay dito. Ganda, magandang lugar dito. Panalo.